Magandang araw sa lahat. Sa ngayon ay ibibilad natin ang ating binhi, tawag sa amin pakurat. Ibilad natin ng isa o hanggang dalawang oras. Ang tumong nito guys, ang pakay natin upang mas mataas ang percentage sa pagturok or pag, uh, tubo ng uh, binhi. Dahil kung hindi mo ito ibababad sa init na ka-stack na ito, kat ma-, malaki ang posibilidad na uh, konti lang, hindi marami ang magtutubo. Uh, so maliit ang percentage, kaya ibilad natin ng uh, dalawang oras upang uh, mataas ang kanyang percentage. So ito ang pamamaraan upang uh, marami or mataas ang uh, percentage sa germination, lalong-lalo na sa mga naka-stock na na mga binhi. So kailangan talagang tawag sa amin dito sa Bisaya ay pakuratan. So ibilad sa init kahit na isa o dalawang oras man lang. At saka pagkatapos nito ay ipapahinga ng sandali, saka na ilunod sa tubig or i uh, babad sa tubig. Yun lang po. Maraming salamat po. God bless sa lahat. Happy farming.